Maligayang pagdating sa World Wonders Daily. Ngayon, samahan niyo kami sa paglalakbay patungo sa isa sa mga pinakadakilang estruktura na likha ng tao, ang Dakilang Pader ng China, isang kamanghamanghang tagpuan ng kasaysayan at arkitektura na nagbigay daan sa makasaysayang depensa ng China. Ang pagtatayo ng Dakilang Pader ay nagsimula pa noong seventh century B C E, sa ilalim ng iba't ibang emperador at dinastiya. Sa panahon ng dinastiyang Qin, ang pader ay pinalawak at pinagtibay upang maprotektahan ang kaharian laban sa mga mananakop mula sa Hilaga. Ang Dakilang Pader ng China ay may haba na higit dalawampu't isang libong kilometro, halos saklaw ang bundok at disyerto. Ginawa ito mula sa mga bato, bricks, kahoy, at iba pang materyales na tumagal sa matinding panahon ng digmaan at pagbabago sa kalikasan. Hindi lamang ito isang simpleng pader, isa itong simbolo ng lakas at determinasyon ng mga sinaunang Chino na protektahan ang kanilang bansa. Ngayon, ang Dakilang Pader ng China ay kinikilala bilang isa sa mga World Heritage Sites at dinarayo ng mga turista mula sa iba't ibang panig ng mundo. Kahanga-hanga ang bawat bato, bawat pagliko, at bawat hagdan sa Dakilang Pader, isang pagpapaalala sa ating lahat na ang determinasyon ng tao ay walang hangganan. Aling bahagi ng Dakilang Pader ang gusto mong bisitahin? Mag-iwan ng komento at huwag kalimutang i-follow ang World Wonders Daily para sa mas marami pang kamanghamanghang kwento mula sa iba't ibang bahagi ng mundo.